Ano akala mo sa amin? D S W D? Nagpapakain ng libre? Ko, Jai, sa panahon ngayon, excitement is the name of the game.
Ilalagay mo sa YouTube ko yun.
Ganun na ngayon, no? Kung wala kang extracurricular activity, wala kang mapapala sa salary ng society, no?
Huwag nang kumanta, tulak na lang.
Yan.
Ay, bro, bro, bro.
Naman di ba?
Eng, eng, eng.
Da.
Atras, atras!
Atras, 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 atras.
Atras si, atras si Taroy doon. Atras!
Nine beauty.
Oh, bangon, bangon! Bangon! Oh, yan.
Ah, tulak.
Tayo, tayo.
Go!
Tayo, yan.
Eh, dalas, dalas.
Oh, yan, kapit.
Hindi lang type na type. Atat na atat na sa akin yung mga yan.
Yun.
Nagpapakamatay nga yung bakla ng
Nagagalit. Ayaw, ayaw, ayaw.
Tayo, tayo, tayo. Tayo. Tayo, tayo.
Hindi, hindi, naman. Hindi, hindi.
Ah, tayo.
Oo, ano naman?
Ano ginagawa mo dito?
Ano kailangan mo?
Ano naman? Atras.
Ano talaga nangyayari?
Hila. Ah, atras na nga naman ulit.
Ah, atras, atras. Ano kang gusto?
Ay, ayaw na siguro matras.
Yun, nauntog na.
Kaya pala, yan. Pagka na sinusumbong. Sige na
O, tayo, tayo, tayo ko ha.
Abante na, hindi na pa atras.
Laban, abante, abante, abante na.
Abante na.
Huwag na atras. Oh.
Oh.
Mm. Oh, abante.
Yan, pabante.
Ala.
Nabading na.
Nililigawan ko ito kaming apat. Pero mukhang hindi namin type lahat.
Bakit kaya?
Ano ka gusto na?
Ah, ayun na.
Ayan.
Ayun na, dire-diretso na sila.
Nadag-alal. Ayun, nagusto niya pala paabante.
Ay, iyak na uli yan.
Ah, iyak na niya. Atras, atras.
Ay, patras.
<laughs> Ayun pa, atras.
Oo, oo, oo. Oh. Doon ka sa likod.
Eli, sali ka doon, dali. Sali ka doon.
Doon ka sa likod.
Sali ka sa video, sali ka doon kay, kay Teroy.
Tulak. Tulak.
Si L A, anak na Kuya Henry.
Yo.
Kamay mo na, Ele! Kamay!
Dali, dali, dali. Doon, doon, doon ka kay Teroy.
Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka.
Samahan mo si Teroy doon, doon, turuan mo, turuan mo magtulak.
Bakit? Dito ko.
Oo,
Yan, oh. Doon sa likod.
Mm.
Yan, yan.
Ano gusto nito?
Bakit mo pinaglabuan si Ana?
Shh, Tutoy, Totoy, bye-bye muna, bye-bye. Totoy, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye muna, bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
Buti ito iyak-iyak, ito lang.
Ay, inaantok na.
<laughs> Ay, ilagay mo na sa ano.
Maliligo na ako.
Ilagay mo na.
Isa pa rin para sa... Hindi. Pagulong muna, pagulong. Ikaw, Muna ikaw, higa, higa. Dali, higa. Ah, higa.
May na-upload ka kahapon.
Mm, isa.
Naantok na si Taroy.